Nakahubad kasi si Papa, hindi ko maipapakita. Ito na lang niluluto niya. Sinasamahan ko siya dito, ayan. Malapit nang masunog pala itong kawali ko.
<laughs>
<laughs> Tapos, yan ang ulam namin, suso at kangkong. Nabili namin kahapon yung suso. Binabadan muna namin.
Pinasuka.
Eh, hindi ko alam. Pero gusto ko yung ganyan eh, yung malalaki kaysa dun sa maliliit. Pinasuka mo na yung suso overnight. Tapos gagataan yan guys. Bumili kami kanina ng gata. Ito naman. Kasi pag akyat namin dun sa taas, ang hirap ng bumaba. So ito naman yung ano, magpiprito ako ng saging na saba. Tapos ito yung naluto ko na ngayon. Ano siya, parang hindi siya pansit canton eh, pansit bihon. Hindi ko napansin, bihon pala siya. Eh, kala ko pansit canton. Pero okay lang. Yan, naluto ko na rin. Lalagay ko dito kasi nagkikrave kami sa hapon kung ano-ano yung naiisip namin na kainin. Ayan. Tsaka, wala na kaming pera. <laughs> Kaya yan ang ano namin, ang hapunan namin mamaya. Tapos, ito, lutuin ko na. Ito yung galing sa bukid pa rin, yan. Gusto pala ni Ate Isabel ng ano, no? Hinog na papaya. Nabigyan mo ba siya noon ng hinog?
Oo, meron.
Ng hinog?
Oo.
Ah, kaya pala. Hinog, sabi niya. Gusto rin pala niya ng hinog. Minsan, naghahanap kami ng bibigyan namin yung mga hinog. Kasi nga, nasisira lang dito sa amin. Hindi namin nauubos ni Papa. Lalo na si Papsi, hindi yan mahilig. Ako lang talaga, ako lang, promise. Ako yung mahilig talaga sa ano.
Mahilig lang ako magtanim.
May... <laughs> Nagtatanim siya para sa akin. Yun lang yun. Tapos ngayon, nagtatanim na siya para sa mga kapatid. So, namimigay kami guys sa mga kapatid kasi sayang naman. Pwede rin, nagtitinda rin naman kami. Pag maramihan talaga, binibenta namin. Buti lang na pambili namin ng ulam din. Hindi naman natin nailabas. Ay, naku. Etong ano, saging nabili naman namin doon kay Ate Isabel. Malapit ng ano, malaki na yung saging namin. Doon na mahihinog yun sa puno. <laughs>
Pag hindi mo maunahan ng ibon.
Ay, pag hindi daw naunahan ng ibon. Ah, ubusin niya yung ano na yon.
Yung isang bulig.
Isang bulig. <laughs> Buwig. Yung mababait din kasi sa amin guys yung mga ano, yung mga binigyan namin ng binibigyan namin ng ay.
<laughs> Sorry po.
Yung mga binibigyan namin ng mga bunga, ng mga ano namin, pananim, mababait din kasi sa amin. Nagbibigay sila sa amin ng mangga, ng kamote, ng saging.
Kung ano mayroon sila,
O, kung ano naman yung meron sa kanila, yun naman ang binibigay din sa amin.
mayroon din kami.
O, meron din kami, kaya lang nakita nakahubad ka.
Wow! Sorry po.
<laughs> Uy, sarap ng ulam namin.
Madamo.
Dami, sabi sa'yo eh. It's too much.
Pero
Oh, lutuin ko na lang to. Medyo tostado yung gusto kong luto nito eh. Hotdog. Pero hindi yung sunog. Ayoko naman yung sunog. Tostahin lang natin. Tinan niyo, oh, Ate Cheng. Shout out kay Ate Cheng. Tinan mo naman, kawawa na yung ano namin, oh. Kawali. Mm. Mahal kasi ng kawali dito. Para maka- magkaroon ka ng magandang kawali dito, mga nasa two thousand to three thousand. Ay! Yun. Ay! Okay na to. Tapos, papainit ko pa yung ano, yung isda. Mm. This is it, guys. Oh, yung tilapia na pinaksiw, pinirito ko. Mas masarap siya ngayon, promise. So, let's eat. Ang daming merienda na nakahanay. <laughs> Merienda ng wala ng pera. Cornic. <laughs> Kanto, yung pansit na instant pansit. <laughs> At saka yung pritong saging from Ate Isabel. <laughs> Ay, ano si Papa? Nagsasampay na siya pa, mangangamoy yan. So, ito ay iabot ko sa taas. Ewan ko si Kuya Clark kung naligo na siya. Sana, hopefully, inshallah, <laughs> naligo na siya. Para ano, naligo na ba? Sara natin to. Mangangamoy dun sa loob. Mangangamoy sa kwarto. Oh. Mag magdala na ako nito pa sa loob.
Ale.
Nitong mga ito.
Oo.
Itong ulam. Hmm. Daming tiklupin. Ay, sakit sa ulo. Tapos mag-aano pa pala kami, mag-unboxing pa kami. Nandito pa yung mga bagahe. <laughs> Nandito pa yung dumating kahapon na package. Bali dalawa. Oo nga pala, naipakita hapon. Naipakita ko na pala ito kahapon. Ayan, di pa nabubuksan. So mamaya bubuksan natin. Totoo na yan. <laughs> Ay, may, may tubig na pala dito. Ang galing talaga ni Papa ko. Guys, ganito talaga yung buhay namin ni Papa. <laughs> Tulungan lang. Tinutulungan niya ako ngayon na ano, naisampay yung mga damit ni Kuya Clark. Nakikita niyo yung maleta na yan? Yung pagkalaki-laki na maleta. Eto.
Yan ay gamit lahat ni Kuya Clark. So guys, nandito si Kuya Clark. Inuwi namin siya dahil meron siyang sakit. Yung mga damit niya, inimpake, sama-sama yung ano, marumi, malinis. Kaya yan. Magdadalawang linggo na na ano, na binubuno namin ito, na labhan. Last na na ano, last na ito na ano, last na salang na ito. Ay, ito, ito. <laughs> Nalabhan na namin yung lahat na laman nitong maleta. Sino guys ang gagawa niya na magulang sa kanyang anak? Sige nga, sabihin nyo nga. <laughs> Kami lang ni Papa ang gumagawa ng ganyan sa mga anak. Ewan na lang sa inyong mga anak. Pag di nyo pa naman mahalin ang magulang ninyo, ewan ko na lang sa inyo. Pag di nyo pa naman kami iginalang ng papa ninyo. Mahalin, pahalagahan, ewan ko na lang. Ligo muna kami guys bago kami kumain. Si Kuya Clark hindi pa yata naligo. So, ayun yung mga pagkain mamaya. Dinala dito ni Papa.
Hello. <laughs> Welcome.
It's time for us to shine.
I've never had a patient.
Charot.
Ito nga, maihi dyan, maihi dyan, maihi dyan.
Hala. Karami namang ihi ng mga babaita na to.
Ito, ito, oh. Ang galing ito.
Kala ko makakapahinga na ako eh. Hindi pa pala.
Ito, oh.
Chempalo ko na yan, chempalo. Oh. Chempalo ko na yan. Mm.
Ito may kasalanan, no?
<laughs> Eto na guys yung mga ano, <laughs> yung mga damit. Ayan. Na-excite lang kanina. Kaya ano, pasensya na kayo guys ha. Kasi kasama namin si Ate Cheng na nag-unboxing. Sabi niya, Mama, mag-unboxing na kayo. Ito yung pamimigay namin ng sapatos. Ito yung nagustuhan ni Kuya Clark. Sa kanya na yan. Yan, nagsinop si Papa. Asukal saka yung bigas, yung basmati rice, medyo excited kanina kaya hindi gaano naipakita. Yung mga ano, yung mga uh, binigay sa akin ni Ate Cheng. Ay, teka, ito pa pala kasama ito. Pasensya na kayo ha dun sa vlog namin. <laughs> Dun sa unboxing namin kasi ganyan talaga kami. Siyempre pag pamilya kayo, excited kayo. Tapos yung mga usapan ninyo, mga, mga kasimple-simplihan lang na ganyan. Tapos ito nga pala, Ann, thank you so much anak. Ito yung carpet na galing kay Ann. Guys, sa loob ako nakaano, nakaupo, pero pinababa ako ni Papa kasi tinan nyo naman oh, may fog.
Galing. Teka lang naman ah. <laughs> Kala ko iiwan na ako eh. Ah, hindi nakikita oh. Grabe. Ganda talaga mabuhay dito sa bukid, guys. Oh, di ba? Tingnan nyo ang ano na yan. Ang nature. <laughs> Oh, napaka-natural ng ano. Diretso na kaya tayo kay Tatang. Baka may sitaw siya.
Mamaya pa yan ha.
Grabe, oh my God. Ang ganda talaga dito. Ah. Ayan. Oh, makita nyo din yung aking loves. Na loves. Nakagwapaw! <laughs> Ang ganda talaga dito pa.
Sabi ko sa'yo eh.
Oo.
Sa umaga malamig.
Oo.
Kasi yung palay,
Ay! Ay, ah, malamig.
uh,
Grabe ang fog, oh.
maraming, maraming oxygen,
Ganda talaga dito sa amin, guys.
maraming enerhiya.
Sabi ni Ate Cheng, ibenta na namin yung bahay para dito na kami tumira. Ayaw na rin niya doon. <laughs> Pero sabi ko na, ako naman, sabi ko, hindi ah, pinaghirapan namin ni Papa yung ano, yung bahay na yon. Buong panahon na nag-abroad si Papa, saka ako, napunta sa bahay na yon. Oo, investment na ano, saka ma- maraming memories yung bahay na yon.
Saka kung bawi tayo ng biglaan, may uwian.
Oo.
Nakahanda na.
Nakahanda na yung bahay. Tingnan mo, may bagong bahay na naman dyan, oh. Mamaya marami ng kabahayan dito. Mapalad nga kami kasi yung nabili naming lote, gilid mismo ng kalsada, sentro. So, good morning. Nandito na kami sa bukid. Ayan. Nagpunta kami dun sa ano, binibilhan ng gulay. Pero wala silang ano ngayon, aanihin. Oo nga pala, hindi naman daily na mag-aani, ano.
Ha?
Hindi naman daily na mag-aani. Papakitakpan mo yung udo dyan. May nakapasok na aso ba yun? Pusa?
Ha? Ay, pusa.
Pusa. Mm. Dito. Ang ganda na ng ano. Oh. Ay! Ng bugambilya. Ay! Ah. Again.
Dala mo yung towel ko doon pa muna.
Oo, ayan. Tignan natin tong ano natin, inayos natin kahapon. Ay, ang ganda na yung mangga. Di ako pinalagay yung isang mangga para lilim dito. Maglalagay ng ano, ng shade.
Ay. Ay, tinanggal mo dito yung ano?
Mm-hmm.
Hollow blocks.
Hollow block pala.
Oo. Kailangan pala bumili tayo eh. Para meron tayo laging extra, no? Ito yung kahapon. Mm, tinan mo. Ang bilis nila, oh. Meron na kaagad. Ito, maganda rin yan pag ano, napalaki na ni Papa. Ito, na-trim ko na rin ito kahapon eh. Yung iba, hihilahin natin dito para ano, maalagaan. Kawawa naman, oh. Puro ano sila doon.
Puro damo.
Masisira sila ng damo eh. Ayun oh, namamatay na yung iba. Yung naanohan ng damo. Kinakapitan ng damo. Yung kalamansi dito na isa oh. Oo, pag plastic lumulutong siya. Naulanan, naarawan. Ay, naano na oh, lumabas na.
Oo.
Kailangan maayos na natin yan. Uy, dyan dito papa.
Ah, adamon ko yan.
Ah, o sige, sige. Dito muna. At ayusin ko siya. Ayusin ko ito. Oh, duhat ito. Naka, duhat o kasoy? Nag-ano ka ba ng kasoy?
Hindi, hindi kaso yan.
Ay, hindi ba? Duhat. Guys, ano to? Duhat siya? Yes or no? <laughs> Comment down below. Ayan. Oh, sarap dito umupo, guys. Kala. Mm. <laughs> Ang sarap umupo dito. Alisin na natin to ba? Para wala hindi sa gabal.
Kalian.
Eto, to.
Para malinis na natin dito.
Oo, pwede rin.
Sige, alisin na natin. Siguro tutubo pa naman yan. Diyan, sa gabi mo dyan, eh, ano, para tumubo nga. Pero gusto ko talaga dito sa side na ito, puro mga namumunga. Dami na nga namin puno dito eh. O, sige, bilangin natin yung puno dyan. Ayan, bayabas, dalawang bayabas yung nandyan, langka, mangga, ah, rambutan, ah, durian, ano pa?
Durian, sampalok,
Oh, sampalok. Uy, yung malunggay mo tumataas, mahal.
atis,
Atis. Oh, di ba? Tatlong atis.
bayabas.
Sa liit na yan, sa liit na yan. <laughs> Ang dami namin na itanim. May plano pa kami ni Papa na itatanim dyan. Para ano, para hindi masyadong mainit dito. Tapos ang sarap guys, oh, umupo dito. Oh, halina kayo, kasama ko kayo magmuni-muni. Tapos ayan yung ano, oh, yung ampalaya, ampalayang ligaw. May bayabas din na nahinog doon. Ano?
May ano pa yan, may may ma- mulberry pa yun.
Mulberry. Oo, marami yan. Napalibutan ni Papa ng mulberry yan dyan. Diba? Tapos meron tayong katuray, dalawang katuray, kardis.
May ano pa, may
Hala.
may dragon fruit.
May dragon.
<laughs>
Ay. Yung ngayon naarawan na yung dragon mo, hal, medyo ano na yan, gaganda.
Oh, ayos yun.
Ano yung puno doon na naka, ano, tagilid?
Saan?
Ayan.
Ay, yung puno ng ano yan, ng bataw.
Ah, hindi mo siya tinanggal?
Hindi ko binunot. Yung isa namatay na dito dahil sa tubig o nabulok.
Hindi, anuhin mo na, na lang yan, yung pag ano, paarko na lang siya na ganon.
Mm.
Maglagay tayo ng kwan, paarko na lang, para yung isang side lang ang may ano. Pag ano na, i-bend mo lang yung kawayan dyan, oh. Pag ganon, i-arko mo. Okay na. Naglagay ka ng San Francisco?
Mga nabuhay kay galing kay Tita Shirley.
Ah, talaga?
Six.
Asan? Hindi ko naman nakikita.
Ito, sa gilid.
Baka mamatay din yan, pang.
Oo nga, ba? Para maisip na eh.
Oo, kasi sobrang ano dyan, ang tubig. Alam mo parang yung ano, yung dapat isinampa natin ng kaunti dito yung kwan ano. Yang, yung puno mo dyan sa harapan mo.
Ito.
Oo.
Uy, para namumula oh.
Namumula? Namumula sa init?
Sa tubig.
Hmm. Ito maganda talaga.
May mga bougainvillea na tumubo eh, ano.
Meron?
Mga tinusok-tusok ko.
Meron?
Oo.
<laughs> Sige na, ay, ano na natin to.
Oh, kainit. <sighs> Tahimik ano guys? Payapa ng buhay namin dito. Oh, bakit ang gulo? <laughs> Bakit daw ang gulo? Oh. <laughs> Uy! Ano ba yan?
Hmm.
Oops. Oh, di ba?
Talbos.
Talbos ng ampalaya.
Wild.
Oo, galing dito. Ayun, dun sa may bakod.
Hmm.
Wide lang ito, guys. Pero ganito yung tinitinda nila sa palengke, no?
Wow, twenty na yan.
Mm-mm, mahal-mahal na. Ay, naku, teka.
Ngayon lang tayo naubusan ng
Ito yung ano, ampalaya. Ayan, dito sa bakod natin. Ampalayang ano, yung ligaw sabi nila. Ayan. Di may ulam na kami, sitaw, okra, tapos, pa, yung okra doon kunin mo na. Mukha pa si Papa doon ng talong, oh. Yung talong na bilog. <laughs> Kita mo siya. Grabe guys, tapos nang kumain, tapos nang maglinis. Sa kusina. Tingnan niyo yung pawis ko, sobra-sobra. Dito. <laughs> Andyan pa rin. Hirap talaga nito. Hirap mag-ayos dito, promise.
Unti-untiin na lang guys. Unti-untiin. Mamaya uli. Babalikan. Hindi kinakaya. From five o'clock. From six kamo na lang. Hanggang ngayon, anong oras na? Alas dos na.